Nagsimula ang pelikula sa isang security guard na si Jesse na ginising ng kanyang anak na si Mara dahil gusto nitong samahan siya, kasama ang kapatid niya sa trabaho. Sinabi ng anak na handa na siyang sumama kasama ang kapatid, ngunit nakiusap ang kanyang ina na lumabas muna siya dahil may kailangan silang pag-usapang mag-asawa. Berde ang isip ni Jesse na inakalang gustong magpabengbang ng asawa niya bago siya pumasok sa trabaho. Hindi niya alam na malaki ang tampo ng asawa niya sa kanya dahil simula nang magtrabaho siya bilang security guard ay bihira na siyang maglaan ng oras para sa kanilang mga anak. Nagpaliwanag si Jesse na minsan ay sinasama niya naman ang mga anak sa trabaho upang makabawi. Bukod pa doon ay hindi siya pwedeng magpabaya sa trabaho dahil ito lang ang pinagkakakitaan nila. Pagkatapos ay nagtungo si Alicia sa kusina upang ihanda ang almusal nila. Habang nakikipag-usap si Mara sa ama ay sumabad ang nakatatanda niyang kapatid na si Ryan. Naging dahilan ito upang magtalo silang magkapatid. Pinaalalahanan ni Jesse ang anak na lalaki na dapat ay pinagpapasensyahan niya ang nakababata niyang kapatid na babae. Ayaw sanang sumama ni Ryan sa trabaho ng ama dahil boring kasama ang kanyang kapatid, ngunit nang malaman niyang may complimentary ticket ang kanyang ama sa laban ng paborito niyang basketball team ay agad siya natuwa at na-excite na sumama. Matapos mag-almusal ay nagtungo sila sa pinapasukan ni Jesse. Nagtanong si Mara kung bakit napakaraming tao roon. Ipinaliwanag ng ama na matindi ang laban sa pagitan ng dalawang koponan ng basketball. Bukod pa rito ay naroon din ang governor at mayor ng lugar nila upang manood ng laro kasama ng bagong may-ari ng stadium na si Diana Smart. Tinanong siya ng anak niya kung maaari ba nilang makita si Diana, ngunit sinabi ni Jesse na abala ito at malamang na hindi nila ito makita. Di nagtagal ay dumating ang bilyonaryang si Diana kasama ang bago niyang boyfriend na isang sikat na R and B singer na si Millie. Samantala, ipinakita ang pinuno ng security team na si Devlin na nasa loob ng surveillance room. Tumawag siya ng I T upang resolbahin ang koneksyon ng Wi-Fi sa isang surveillance camera. Sinabi niya sa isa sa mga gwardya na darating ang I T team para ayusin ang koneksyon ng Wi-Fi. Balik sa mag-aama, nakasalubong nila ang maintenance engineer na si Gus. Ipinakilala niya ang anak sa katrabaho tapos ay patuloy na nilibot muna ng mag-aama ang ibang bahagi ng arena. Di nagtagal ay nakilala rin ng mga anak niya ang head ng security na si Devlin. Ibinigay nito kay Jesse ang V I P pass na may G P S para sa mga anak niya. Ipinagmalaki ng boss ni Jesse na safe at high-tech ang arena na iyon na kahit maliit na baril ay kaya nilang madetect. Pagkatapos ay sinabi ng boss kay Jesse na samahan muna ang mga anak niya sa uupuan nila bago niya simulan ang duty niya. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang isang sasakyan sakay ang I T team.
Dinala naman ni Jesse ang kanyang mga anak sa bleachers upang manood ng laban. Mahigpit niyang pinaalalahanan ang mga ito na huwag aalis sa kanilang inuupuan. Kasisimula pa lang sa trabaho ay may inaresto agad siyang spectator na nag-aaway. Lumipat ang eksena kay Diana at Millie na nakipagkita sa governor at mayor ng lugar na iyon. Sinabi ng mayor na isang malaking karangalan para sa kanila na maging bahagi ng tagumpay ni Diana sa kanilang lungsod. Sumagot si Diana na masaya siyang natutulungan ang mga tao sa lugar kung saan siya pinanganak at lumaki. Samantala, pumasok na ang I T team sa isang pasilidad. Sa silid na iyon ay inilabas nila ang mga equipment na gagamitin nila. Na-access nila ang mga computer at three D printer na nasa silid. Ginamit nila ang three D printer upang makagawa ng ilang handgun. Lumalabas na ang I T team ay mga masasamang loob na may misyon sa araw na iyon. Matapos ma-assemble ang mga handgun ay ipinaalam ng leader na gagana lang ang handgun sa malapitan. Inihanda nila ang mga baril at bomba saka nagbihis bilang security guard. Tapos ay sinimulan nilang puntahan ang mga nakapalibot na security guard upang patayin ang mga ito habang nagsisimula ang programa sa liga ng basketball. Si Diana kasama ng kanyang boyfriend at mga opisyal ay nagtungo sa owner's suite, isang pribadong silid sa loob ng arena. Ilang sandali pa ay dumating ang gang leader kasama ang dalawa pang kasamahan. Pinatay nila ang security guard na nakabantay sa pinto ng owner's suite bago sila pumasok. Pagpasok ng mga tulisan ay hinarap nila ang mga tao sa loob ng pribadong silid. Nagpakilala ang leader na hindi sila totoong security guard at nandoon sila upang mangolekta ng malaking pera. Sinubukan ng governor na balaan ang leader at sabihan na wala silang mapapala dahil hindi nakikipag-negotiate ang gobyerno sa mga terorista. Nagpantig ang tenga ng leader at agad na pinatahimik ang governor. Balik sa magkapatid na nanunood ng basketball. Nagpaalam si Mara sa kapatid na mag-C C R siya. Nang makita niyang mahaba ang pila, palihim siyang pumasok sa C R ng mga security guard. Doon ay nasaksihan niya ang pagpatay sa dalawang security guard. Nang mapansin siya ng mga tulisan ay binihag siya ng mga ito. Tumanggi ang isang tulisan na patayin si Mara kaya nagpasya silang dalhin ito sa kanilang leader upang siya ang magpasya kung ano ang gagawin sa bata. Samantala, binalikan ni Jesse ang mga anak upang kamustahin. Ngunit wala na si Mara sa kanyang upuan. Nagsabi si Ryan na nag-C R lang ang kapatid. Para makasiguro ay chinek ni Jesse ang kinaroroonan ng anak gamit ang tracking device. Nagtataka siya kung bakit papalayo ang anak kaya sinundan niya ito.
Habang sinusubukan ng mga tulisan na dalhin si Mara sa kanilang leader ay napansin nilang may sumusunod sa kanila. Doon nila nadiskubre na ang badge na suot ni Mara ay may tracking device. Nagpasya silang tanggalin ito at gamitin upang mailigaw si Jesse at patayin. Sinundan ni Jesse ang lokasyon ng kanyang anak ngunit laking gulat niya nang may biglang sumulpot sa likuran niya kaya nasapak niya ito. Nagtataka siya kung bakit nakauniporme ito ng security guard. Nang mapansin niyang may dala itong baril ay napagtanto niya na may mali. Napatakbo siya nang damputin nito ang baril at gamitin ito laban sa kanya. Mabilis niyang nasukol ang masamang loob at nakuha ang badge na gamit ng anak. Di nagtagal ay nakaalpas ang kalaban kaya nagkaroon ng matinding laban sa pagitan ng dalawa. Sa huli ay natalo ni Jesse ang kalaban. Nagulat siya sa biglaang pagsulpot ni Gus. Nagsabi si Gus na nagtataka siya at hindi niya kilala ang mga nakikita niyang security guard sa paligid. Chinek ni Jesse ang dalang tracking device ngunit wala na itong signal. Napagtanto nila na may masama nang nangyayari sa buong arena. Nagpatuloy si Jesse sa paghahanap sa anak. Balik kay Mara, sinubukan niyang sipain ang may hawak sa kanya at tinakasan ito. Sa loob ng pribadong silid, habang nililipat ng mga tulisan ang pera mula sa account ni Diana, biglang naalala ni Diana ang leader ng tiwaling grupo. Nakilala niya ito at naalala na dati itong C I A agent na ang pangalan ay Job Davis. Tinanong siya ni Millie kung paano niya nakilala si Job. Ipinaliwanag ni Diana na minsan ay nagkamali si Job Davis at inakala niyang isang Muslim terrorist cell ang isang inosenteng pamilyang Amerikano, kaya't pinaslang niya ang mga ito. Dahil dito, kumuha si Diana ng mga abogado upang ilantad ang katotohanan, at iyon ang naging dahilan kung bakit nasira ang buhay ni Job at ng kanyang buong C I A team. Nandoon sila upang maghiganti sa kanya. Sa hallway ay patuloy na inaalam ni Jesse at Gus ang nangyayari sa loob ng arena hanggang sa nakarating sila sa server room. Nandoon ang dalawang peking security guard na agad na tinugis sila. Tinuro ni Gus ang silid kung saan sila pwedeng magtago. Patuloy naman ang pagtakas ni Mara sa lalaking bumihag sa kanya. Di nagtagal ay muling nahuli siya ng tulisan at dinala patungo sa pribadong silid kung nasaan ang leader na si Job. Lumabas si Jesse at Gus sa pinagtataguan hanggang sa makarating sila sa isang bahagi ng arena kung saan natagpuan nila ang isang babaeng security guard. Nang hanapin nila ang I D ng guard ay nagdahilan ito na unang araw pa lang niya sa trabaho. Alam ni Gus na nagsisinungaling ang babae kaya nagyabang siya kay Jesse na siya na ang bahala. Subalit nang hawakan niya ito ay madali siyang napatulog nito. Tapos ay agad na inatake si Jesse na inakala niyang isang security guard lang.
Ang hindi niya alam, si Jesse ay dating U S Army Special Forces. Naglaban ang dating mga alagad ng batas. Ngunit nanaig ang kasanayan ni Jesse bilang dating Special Forces. Nang mabitawan ni Gus ang handgun ay laking gulat nila nang bigla nitong kitilin ang sariling buhay. Kinuha ni Jesse ang dala nitong handgun at earphone. Binalikan nila ang black box na nilagay ng babae sa pader at napag-alaman ni Jesse na isa itong bomba. Mabuti na lang at may kaalaman si Jesse sa pag-defuse ng bomba noong nasa army siya. Nagawa niyang disarmahan ang bomba. Napagtanto ni Jesse na mayroong isang gang sa loob ng arena na nagbabalak pasabugin ang buong gusali. Sa tulong ni Gus ay nakakuha sila ng plano ng arena. Inalam ni Jesse ang lahat ng pasukan at labasan. Samantala, halos ang lahat ng bomba ay na-activate na maliban sa huling bomba. Tinawagan ni Job ang tauhan upang alamin ang sitwasyon ng huling bomba. Patay na ang tauhan niya kaya si Jesse ang nakasagot sa tawag. Nagpakilala si Job bilang leader ng grupong iyon. Nagbanta si Jesse na hahanapin at pananagutin siya tapos ay binaba ang tawag. Tinawagan ni Job ang ibang tauhan upang hanapin at patayin ang natitirang security guard na si Jesse. Sa galit ay binasag niya ang hawak na baso. Maya-maya lang ay dumating ang isa niya pang tauhan kasama ang bihag na si Mara. Agad namang pinuntahan ni Jesse ang kanyang anak na si Ryan at mahigpit na pinaalalahanan ito na huwag aalis mula sa kanyang kinauupuan kahit ano pa ang mangyari at siya na ang bahalang maghanap kay Mara. Pagkatapos nito, katulong si Gus, sinumulan nilang hanapin ang lokasyon ng mga bomba. Maingat niyang dinidisarmahan ang bawat bomba na natatagpuan nila. Tinanong ni Jesse si Gus kung paano nila maipapaalam sa mga tao na may bomba sa paligid at upang maipaalam sa kanila kung saan ang ligtas na labasan. Napansin ni Gus ang malaking display screen at sinabi niyang iyon ang pinakamainam na paraan. Pumunta si Jesse sa control room at kinausap ang empleyado roon, hiniling na ipakita sa screen na may banta ng bomba sa arena at kailangan ng lumikas ng lahat. Akala ng empleyado ay nagbibiro lamang siya, pero iginiit ni Jesse na gawin iyon sa ilalim ng kanyang pananagutan. Ngunit bago pa man makakilos ang empleyado sa control room ay dumating ang mga tauhan ni Job at pinatay ang empleyado. Mabilis na natakasan ni Jesse ang mga kriminal. Sa tagong hallway ay nasalubong niya ang head security na si Devlin. Ipinaalam niya ang sitwasyon sa nakatataas sa kanya. Ngunit laking gulat niya nang biglang bumunot ito ng baril at itutok ito sa kanya. Kasabwat pala ito ng grupo ni Job. Sa isang iglap ay naagaw ni Jesse ang baril sa boss. Ipinaalam ni Jesse na mabuti na lang at hindi niya nilagay sa resume niya na dati siyang Army Special Forces kundi ay hindi siya matatanggap sa pagiging security guard kung tiwali ang opisyal. Di gumana ang handgun kaya binugbog niya na lang ang tiwaling boss.
Nang tawagan niya si Job ay nadiskubre niyang bihag nito ang anak niyang si Mara. Sinabi ni Job kay Jesse na huwag siyang hahadlang at hayaang magawa niya ang kanyang nasimulan kapalit ng kaligtasan ni Mara. Nakilala ni Job si Jesse at nalaman niya na dati itong U S Army Special Forces at eksperto pagdating sa labanan. Natuklasan din nila ang kinaroroonan ng anak na lalaki ni Jesse. Nakiusap si Mara na huwag saktan ang kanyang kapatid at hayaan na lamang ito. Ngunit inutusan ni Job ang isa sa mga tauhan na kuhanin si Ryan. Nilapitan ng tulisan si Ryan at sinabi na pinapapunta siya ng kanyang ama. Ngunit sumagot si Ryan na mahigpit ang bilin ng kanyang ama na huwag siyang aalis sa kanyang inuupuan kahit ano pa ang mangyari. Pilit siyang hinila ng tulisan pero hindi siya pumayag at nagsisigaw ng malakas, kaya't napilitan ang tauhan na umurong at iwanan siya. Balik sa kinaroroonan ng mga hostage, nakita ni Job si Jesse sa screen at nalaman ang kanyang kinaroroonan kaya tinawagan niya ang kanyang mga tauhan at inutusan silang patayin ito. Di nagtagal ay natagpuan nila si Jesse at nagkaroon ng habulan. Matapos ang habulan, nakarating sila sa locker room ng team kung saan naganap ang matinding bakbakan, ngunit nanaig pa rin ang kasanayan ni Jesse sa labanan laban sa masasamang loob. Nalaman niya sa nakulatang kalaban na nasa owner's suite si Job at ang kanyang anak na si Mara. Hanggang sa mga oras na iyon ay walang kaalam-alam ang mga nanunood ng basketball na may banta sa kanilang kaligtasan. Pinuntahan ni Jesse si Gus upang alamin kung paano makarating sa kinaroroonan ni Job. Nagsabi si Jesse na wala siyang dalang sandata kaya kailangan niyang gumawa ng paraan kung paano niya lalabanan ang mga masasamang loob na may dalang armas. Binigyan siya ng lubid ni Gus na maaari niyang magamit tapos ay may naglaro sa kanyang isipan nang makita niya ang isang t-shirt launcher. Samantala, nasambit ni Job kay Diana ang kanyang plano sa pagtakas at sinabi niyang tatawagin niya itong madugong pagtakas dahil sa kanyang pag-alis ay sasabog ang buong arena. Sumagot si Diana na huwag niyang idamay ang mga inosenteng tao na nandoon lang para manood ng basketball. Balik kay Gus, laking gulat niya nang madiskubre na mayroon pang isang bomba na hindi nila natagpuan ni Jesse. Wala nang ibang solusyon, kailangan na ni Gus na i-defuse ang bomba ng mag-isa. Sinubukan niyang alalahanin ang paraan ni Jesse sa pag-defuse ng bomba. Nang mali ang naputol niyang kawad ay narinig niya ang tunog ng bomba kaya kinuha niya ito at inilagay sa basurahan. Kasabay nito ay nagulat ang lahat nang biglang umatake si Jesse. Agad na pinindot ni Job ang switch upang pasabugin ang mga bomba, ngunit laking gulat niya nang walang narinig na kahit anong pagsabog dahil iisang bomba lamang ang sumabog. Sa lakas ng ingay sa loob ng arena ay hindi rin narinig ng mga tao ang pagsabog. Ngunit nang may makita silang usok ay nagsimula silang lumikas palabas ng lugar.
Pagkatapos noon, inatake ng mga kasamahan ni Job si Jesse at sinamantala naman ni Job ang pagkakataon upang gawing bihag si Mara at dalhin ang huling natitirang bomba. Matapos kulatain ang mga kalaban ay sinundan ni Jesse si Job na bihag ang kanyang anak. Kumalat ang balita tungkol sa pagsabog sa arena at nalaman ni Alicia na nasa panganib ang kanyang mga anak at asawa. Nagpasya siyang pumunta sa pinagtatrabahuhan ng asawa upang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang mag-aama. Nang maabutan ni Jesse ang leader na si Job ay nakita niyang tinali ng leader ang bomba sa kamay ng kanyang anak. Nang hindi gumana ang handgun ni Job ay gumamit siya ng patalim upang labanan si Jesse. Sa ibaba ay nandoon pa rin si Ryan sa kinauupuan niya na nakita ang nangyayaring away sa itaas. Kahit pa nagtatakbuhan na ang mga tao palabas ay nanatili siya sa pwesto niya. Gamit ang kasanayan sa laban ay matapang na nakipaglaban si Jesse. Nagawa siyang masaksak ni Job sa binti. Sinubukan ni Mara na ipagtanggol ang ama ngunit hinagis lang siya nito. Mabuti na lang at nailigtas siya ng ama sa pagkahulog. Pilit niyang tinanggal ang nakabaon na patalim sa binti at ginamit ito upang tanggalin ang bomba sa kamay ng kanyang anak. Sinubukan ni Job na samantalahin ang pagkakataon, ngunit nagulat siya nang biglang lumitaw si Diana sa kanyang likuran at binaril siya sa binti. Binalikan ni Jesse ang nanghihina na si Job at tinarak dito ang bomba. Nang ihulog niya ito ay sumabog ang bomba. Sa wakas ay nagtagumpay si Jesse na iligtas ang sariling anak at libo-libong tao. Lumapit si Diana upang tignan ang kanyang kalagayan at inalok siyang maging head ng security, ngunit tumanggi siya at sinabi na mas nais niyang alagaan ang kanyang pamilya. Nang sabihin ni Diana na seven figures ang sasahurin niya ay hindi na siya nakahindi. Maya-maya lang ay dumating si Alicia at mahigpit na niyakap ang kanilang anak, na buong pagmamalaking nagsabi sa kanya na iniligtas sila ng kanilang ama.